Sabi nila, nangyari na yung rally sa EDSA, nangyari na yung sa INC, wala nang pag-asa. Wag ho kayong umasa sa mga pingtae, tsaka yung mga kakampet, <laughs> kakampwet. Alam mo yung mga kakampwet? At saka yung mga teroristang NPA. Wag na kayong umasa doon sa rally nila. Kasi hindi nila pabababain si Marcos. Kasi mas okay sa kanila ang lulong na presidente kesa maupo si VP Sara Duterte. Kasi nga, etong mga kakampwet at etong mga teroristang NPA, sila ho'y mga plastic, sila ho'y mga hipokrito, sila po'y mga walang kwentang tao sa lipunan. Yan po yung mga yan. Lumalabas lang yung totoong kulay nila. Kasi tangina, ang tagal-tagal ninyong binabatikos ang mga Marcos. Nung eto na, nakikita nyo, sumisimbalat sa mga mukha ninyo yung mga ebidensya. Kesa na ipanawagan ninyo Marcos resign, ayaw ninyo. Bakit? Kasi uupo si VP Sara Duterte kung sakasakali. Tama, mali? So, ibig sabihin, titiisin nyo yung tinatawag ninyong kurap, titiisin ninyo yung lulong na presidente, according to Imee, para lang hindi maipwesto si VP Sara Duterte. Ganon kayo.